Magluluto na po tayo ng adobong pusit. Ang una nang gagawin, painitin yung kawali hanggang matuyo yung tubig niya. So kung sa tingin nyo tuyo na, so lalagyan nyo yung mantika. Mantika is katamtaman lang kasi mamaya lalagyan pa rin natin ito ng mantika at butter eh. Ayan. Ang pagluluto ko kasi, adobo na tuyo. Ayoko yung adobo na ano, madaming sabaw. Ang gusto ko sa pusit yung tuyo. Yung mantika po natin parang may ano, may residue. Kasi pinagprituhan lang kasi ito ng ano, lang, pinainitan lang to ng chicken ata. So may lasang chicken to. Malinis pa naman kasi, mahirap kasi ano, itapon eh. Napapansin nyo, hindi naman madumi yung mantika natin. Clear naman siya. So parang mainit na. So tansya ko mainit na kasi may usok-usok na. Unahin natin yung ano, luya. Unahin natin yung luya, guys. Para lalabas yung amoy ng luya. Napadami yata yung mantika, guys. Hindi kasi natin ito sasabawan eh. Gusto lang natin yung tuyong adobo. Para mawala yung langsa, so lalagyan natin ng luya. Pag medyo nangangamoy na yung luya, guys, isunod nyo yung bawang. Bawang. Yung bawang naman, kahit hindi mo na kailangan ano, hindi mo na kailangan luto. Parang naluluto lang siya at nangangamoy lang. Parang ganyan lang para ano, lalabas yung amoy niya. Guys, pasensya na kayo dito, guys, <laughs> kasi nakikita niyo yung ano, ihi ng aso. <laughs> May ihi ng aso. Pagkatapos yung sibuyas. Kahit naman i-ano nyo na, ilagay nyo na lahat. Hindi naman kailangan na ano eh. Purpose lang naman ito is kamatis. Ilalagay na rin din natin yung kamatis. Para ano, maluto na siya lahat. Ang gagawin nyo lang naman eh, lulutuin nyo yung sangkap, yung ingredients saglit. Pag naluto na siya guys, so doon nyo na ilalagay yung ano, yung pusit.
Bango-bango. Kailangan na natin i-emulsify. Ang sabi pa guys, kailangan na natin muna i-emulsify yung ano, kamatis. Makikita nyo yung nag-yellow na. Pampaasim na ng konti. Imbis na ano, suka ilalagay natin, kamatis ang ilalagay natin para sa adobo natin. Nahulog na yung kawali natin. Ayan. So sa tingin ko, luto na yung kamatis. Lalagay natin yung ano, sili para lalabas yung anghang. Ang pangit kasi ilagay yan tapos kumukulo na. So, kailangan natin isali yung sili natin para maiinitan tapos lalabas yung anghang. Hindi naman siya maanghang talaga yan, pero masarap lang siya talaga. Kaya guys, huwag kayong bumili ng madamihan, masisira din yung sili, hindi magagamit. Ayun, luto na siya. Ilagay nyo ng ano, pusit. Mamaya lalagyan natin yung butter pag medyo luto-luto na. Nahirapan ako sa pusit kasi tumutulo. Nailagay ko na po yung pusit. <laughs> Ayan yung itsura niya. Ang gagawin nyo is tatakpan muna natin ng 3 minutes para maluto siya guys. May oyster sauce pala tayo. So para pampaalat, since seafood naman din yan. So lalagyan natin ng oyster sauce. Konting toyo. At saka lalasahan na natin. Kung may pepper kayo, lagyan nyo yung pepper. Kung may dahon kayo, lagyan nyo yung dahon. So meron sa akin pepper. Pepper na durog lang eh. Sira na kasi yung pepper ko na dahon guys. Check mo guys. So ang nangyari guys, so nilagay ko sa ano, sa bote. Pero may ano yung bote, may mga amag-amag sa ilalim. Tingnan mo, inamag. Na nilagay ko sa bote, inamag tuloy. O, tingnan mo, itatapon nga ito eh. Sira na eh. Ganito pala yun guys, pag nilagay sa bote, inaamag. Kasi sobrang sarado siguro.
Yung pusit kasi guys, pag after mga ilang minutes, ano, magtutubig din yan. Kaya hindi ko nalalagyan ng tubig guys. Antayin na natin madry. Titingnan natin guys ha. Ayan o. Haluin na natin tapos lalagyan natin ng konting asin para manunuot yung medyo unting alat. Ang paglalagay po ng asin, tansya-tansya lang, ganito. Ganyan ilalagay ko, hindi naman madami. Halo-haloin lang natin hanggang sa mag-dry siya. Kasi ang daming tubig ko, kahit hindi mo nilagyan ng tubig guys, nag-dry siya. Ay, hindi mo nilagyan ng tubig, nagtutubig siya. Lalagyan natin ng ano, ng sahog. May ano po tayo, may buo na pepper. Kunti lang guys. Tapos may Magic Sarap din tayo. Tapos lagyan natin ng powder na pepper pala. Paprika pala tayo. So lalagyan natin ng paprika guys. Ayan. Wow, ang sarap na guys. Nalagyan ko na ng toyo, lagyan ko konting suka, nalagyan ko ng butter. So ito na yung itsura niya guys. Antayin natin na ano, magda-dry unti. So tapos magla-lunch tayo. Luto na to guys. Okay na to. Okay na to guys. Kain na tayo.